Guys, ito, tilapia, patay na ng isang oras. So, may nalaman ko kasi na mabubuhay pa siya pagka ni-revive natin. Meron lang dapat gawin para, lumapit ka, papakita ko, para siya ay mabuhay. Ito, patay na. Patay na yan. Pero bubuhayin natin siya. Ganito lang gagawin nyo, guys, oh. Hawakan mo dito, dito lang, oh. Dito, dito. Hawakan mo dito niya, ito. Sama mo ako, ah, para makita ko. Dito, dito. Lapit mo para makita nila. Ito. Pump. Ito, patay na to, ah. Oh, pump natin to. Parang, kwan lang, parang ginagawa lang natin na CPR. Tapos, lublob natin sa tubig. Oh, yan, oh, bumula. Ilapit mo para makita nila yung pagbula na ano. Pump lang natin. Tapos, ano. Ano? Gumagalaw-galaw na tong kanya. Matigas na tong tilapia na to, pero lumalambot na siya. Okay. Gumagalaw-galaw na yung buntot ata. Hop. Nakita niya, nakita niya. <laughs> Bumula na. Lapit na. Itong kwan, napag-alaman ko to sa research na nabasa, na, hindi, sa isang libro na nabasa ko. Sabi nila, kaya pa daw buhayin dahil yung pag namatay yung tilapia, pag 2 oras, kaya pa. Ito, isang oras pa lang namamatay. Hop. Tapos mo.
Moments later.
Okay na, nakita ng mga biyagoy. Itoy. <laughs> Datan. <laughs> Agbiag ti mangan. Agbiag ti tilapia. <laughs>